Magandang araw mga idol, welcome to my YouTube channel. Uh, sa ngayon, uh, magagawa tayo ng ano, ng linya ng ano, ng sa aircon kasi noong nakaraan hindi ko siya natapos. So gagawa magagawa tayo ng ano, yung lagayan ng ano, ng linya niya dito lang sa gilid. Uh, titiktikin ko ulit yung ano, yung simento para maganda yung ano ng wire niya, hindi siya makikita. Ito, ito ganito. Ayan. Ito yung lagayan natin. Dito natin siya titiktikan ulit. Yan, pababa. Dito. Yan. Dito siya, i-connect na lang natin dito sa baba. Dati yung blinag ko din na ano, yung extension doon sa labas, yung ano, yung saksakan ng washing machine. Dito rin yun. Dito rin yun. Yan. So, ang gagawin natin dito, tatanggalin na lang natin to. Wala nang saksakan dito. Yung ano na lang, yung sa aircon na lang at saka yung sa washing. Tatanggalin na natin to. Diretso na siya doon. Para solo niya yung ano, solo nila yung kuryente. Ito. Ito may linya na. Yan. Pakyat yan. Lilinya natin. Yan. Kasi yan. Kasi hindi ko pa ito natapos nung nakaraan kasi alanganin sa oras. Kaya ngayon ko titirahin ulit. Ah, grinderin ko dito. Tapos titiktikan pataas. Uh, sige mga idol, sana masuportahan niyo ako at mapanood nyo din yung ano, sabayan yung paggagawa ko ngayon. Uh, shout out sa mga nag-subscribe. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi madami. Eh, hindi pa naman gaano. Hindi pa tayo nakaka one thousand subscriber. Pero sa paunti-unti, ano, uh, makakamit din natin yan. Sa paunti-unti lang. Sige mga idol, umpisa na natin mag ano dito, maggawa. Kaya sundan nyo to, panoorin nyo. Kasi sa sarili natin linya dito, kasi lalagyan mo ng breaker doon sa taas. Doon ko ilalagay yung breaker niya. Kaya panoorin nyo kung paglagay ko ng breaker nito. Sige mga idol, dito, pataas. Uh, gagrinderin muna natin, lilinyan muna natin.
Grabe, alikabok. <laughs> Ito, idol. Oh. Titiktikin na natin pababa. Yan, dito. Grabe, alikabok. <laughs> Pero maya maya maalis din yan. Kaya nag, ano ko ng face mask. Tiktikin naman natin. Yan. Tirahin natin pataas. Hindi makita. Dilim.
A few moments later.
So, ayan mga idol. Natapos ko na rin tiktikan dito. Yan. Akyat. Oh. Hanggang dito lang yan. Sa lahat ng ano, butas na aircon. Tiniktikan ko lang pababa. Para <clears throat> wala nakaangat na wire. Yan. Tapos i-ano na lang natin to, finish ng semento. Kaya, sige mga idol. Di ko na na-video nung pagpaano sa taas kasi matagal yung pag ano, pagtiktik. Kaya ngayon na lang natapos na. Okay. Kaya abangan nyo mga idol yung pagkabit ko ng ano, pag-install ko ng breaker. Kakabit natin dito kasi wawiringan ko pa ito eh. Ah, sige mga idol.